Ayan, shoutout, shoutout mga kabaro ka five nine sa gusto mag-a-apply ng security guard sa cruise ship. Pwede kayo mag-a-apply sa Royal Caribbean. Tumatanggap sila ng first timer. So mag-apply kayo online, register R C L C truck dot com po. Yan po yung ano nila. Link po R C L dot com po, C-Truck. R C L C truck dot com. So high school graduate pwede mag-a-apply. Kahit wala kayong extra training, pwede kayo sa Royal Caribbean. Basta may experience kayo dating security at sa galing military police, pwede mag-apply din sa cruise ship. Saka isa pa, nag-hiring din yung U P L, United Philippine Lines. Pwede kayo mag-apply din ng security guard. Sa may Intramuros po yung agency nila. At saka ang Magsaysay tumatanggap din ng first timer sa gusto mag-apply. Pero sa Magsaysay, kailangan po may extra training doon at saka experience sa hotel o airport. So shoutout sa lahat ng mga gusto mag-apply. Mag-apply lang kayo. Walang bayad mag-apply.